Yes, ang ating bida today ay tungkol sa isang gwapong-gwapong aktor na binayaran daw ng five million pesos para sa one night stand, pero hindi niya ito tinanggap. Kumbaga, dead mo siya sa ganong kalaking halaga ng pera. Hindi siya nasilaw at sinabihan daw nag-alok na gay na kapag may keps ka na o matis, ay papatol ako sa iyo. Siyempre po, itong gay ay napahiya. Parang piling niya, gusto niyang sa mayaman siya, gusto niya magpalagay ng caps para lang pumatol sa kanya itong gwapong-gwapong actor.
Magpaparitoke, friendship?
Yes! Pareho, yung mayaman paparitoke para papasukan siya na na trillions nitong gwapong-gwapong aktor, di ba?
Oh. Gano'n.
Uy,
Gano'n
Oh,
ikaw talaga.
talaga.
hindi gano'n. Pero friend, eto kasi itong gwapong-gwapong aktor, sikat na sikat to ngayon eh.
Oo, malaki kinikita, 'di ba?
Oo, maraming pera.
Kaya niyang kitain hindi
So, keri niyang ano, mang-isnab ng
Cor- Oo.
Oo, baka kung milyon pa 'yan, 'di ba?
offer, oo.
Correct, di ba?
Oo.
Pero, pero friend, meron pa connect na, no? Meron din tayong kaibigan na dati inalok din ng five million pesos ng isang mayaman na naging matinee idol, tinanggihan niya.
Hmm. Tinanggihan din?
Eto ba yung ano, tseke?
Oh, ah, di ba?
<laughs> Oo,
Talaga?
Yes.
Malapit sa inyong dalawa 'yan?
tinanggihan din niya. Malapit.
Malapit.
Eh, mayaman din naman yun, ah.
Ma ah, mayaman din kasi.
Oo.
<laughs> Di ba?
Oo, anak ng mayaman yun, eh.
Yun din.
Oo, kasi ganito
Yun din, di ba?
Oo.
'yon, kasi 'di ba parang nagyayaya lang mag-dinner tapos nagulat siya bakit binigyan ng ano, limang milyon.
Oh. Oh, 'di ba?
Oh, yung cheque.
Oo, pinasoli niya, pinasoli niya 'yon.
Oo, kasi nga kumbaga kaya nilang kitain saka kumbaga nakakariwara ano, nakaka
Naka,
Nakaka oo, nakakaluwag-luwag.
tama, 'di ba? Na
nakakariwasa.
O
nakaluwag-luwag ba
Nakakariwasa.
riwasa.
oo, yun.
Kagaya itong hunk actor na ito, eh, gwapo-gwapo, sikat na sikat, maraming pera.
<laughs>
So, hindi niya kailangan yung pera niya. Baka sabi niya, ako pa magbibigay sa'yo. Pero, yung sinabi niya na kung may matis ka, papatulan kita, isang way yun na parang pag-ayaw.
Ayaw, oo.
Oo, correct.
Oo.
Parang sagot na hindi masyadong ano, 'di ba, parang gano'n.
Correct.
Na parang babae lang ang habol niya,
Oo.
Oo. Ay, mat- eh, itong ano,
parang gano'n. Ay, Maelya,
Oy!
kung, oh, mael.
grabe ang word, ah.
<laughs>
<laughs>
Oh.
Mael pala radyo. Kasi, kaya gusto kong ikaw may poke.
Oo.
Oy!
Ay,
Ay, kung
<laughs>
another! Diyos ko!
<laughs> kung may ano, kung may ano ka,
Hala. Careful, careful.
Oy!
matris pala, matris. Kung may matris ka, papatulan kita.
<chuckles>
So, ibig sabihin, kung babae nag-offer, kaya matronic, ay, sige, nasasarapan na siya, may pera pa siya.
Oh.
Di ba may mga matrona, type na type din siya. Di ba?
Oh, pero basta ang gusto niya babae, period,
Kasi gwapo, babae,
Oo, 'yun.
gano'n.
babae.
Anyway, wala na.
May mga gano'n talaga,
Correct.
Okey.
mayaman siya, so keri lang niyang ano, tumanggi.
So, hula-hula na po kayo mga kamarisel kung sino tinutukoy namin na sikat na sikat na aktor na tinanggihan ang milyones, five million, para patulan niya ang isang gay.
Limang milyon.
Dead mo siya.
Ya.